Grabe, gilinog bi dire. Oh my God. Ah. Ay, salamat Lord. Diyos ko. Grabe ni sayaw pa. Mululak, buta sa wheelchair.
Sige. Sige to eh.
Uy, Ginoo ko. Kaya malibog. <laughs> Kami na be. Shaking pa, uy. Sus, Ginoo ko. <laughs> Sukayo. Oh. Sayaw pa galit ta. Nagsayaw pa ta, uy. Nagsayaw pa imong lola, nagsayaw pa gud. Mm. Pwede pang sayaw. Pina. Oy, Lord, Lord! Ginoo ko, Ginoo ko. Oy, di na ni asa na tani. Oy! Oy! Ay, Ginoo ko, tabo tabo si Lula, di na si Lula. Di kita pwede. Ay, Ginoo ko, Ginoo ko. Grabe gibalikan man taon sa naman eh. Oh my God, oh my God. Ay! Oh my God. Oh my God. Okay ra mo? Okay ra? Okay ra? Oh my God, magampo si Lula dia, si Lula dia. Di kita kadagan ani. Kay naglisod ako. Oy, Ginoo ko. Dias pusti, pusti, pusti. Grabe, grabe gibalikan ta unsa naman eh. Oh, Lord, Lord. Di lang, di si Lula, padaplin, padaplin. Grabe. Grabe, gibalik-balikan man ta ani. Eh, hello.
Ah, samot na ni okay trabaho ba?
Okay. Laban lang ta ninyo. <laughs> Gibalikan kita, di ba, no? Ah. Oh, no, lihok pag yun. Ako di ko makakuan kay asa man ta mo.
Napa yun ay.
Muning aftershock. May pa si ate kay nakahawid pag iro. Dili na ni kuan na gid ni.
Na to.
Din ha.
Tunog na sa kadua.
Oh.
Isang malakas na lindol na may lakas na magnitude seven point six ang yumanig sa Davao City kahapon, Biyernes, Oktubre ten, bandang nine forty-three ng umaga na nagdulot ng paglikas ng mga tao mula sa mga gusali patungo sa kalsada. Nagtakbuhang mga empleyado at mga bata o estudyante mula sa kanilang eskwelahan kasama ang kanilang mga guro palabas sa gusali. Ang pinakaapektadong probinsya ay ang Davao Oriental. Ilang gusaling gumuho at nagsira matapos ang malakas na lindol. Ayon sa PHIVOLCS, ang epicenter ng lindol ay naitala sa karagatan sa hilagang silangan ng Davao Oriental. Kaya naman naglabas ang ahensya ng tsunami alert para sa mga nakatira sa malapit sa baybayin dagat ng Eastern Samar, Dinagat Island, Davao Oriental, Southern Leyte, Leyte, Surigao del Norte, and Surigao del Sur. Sa panahong ito, mga kapwa ko Pilipino, dapat tayo'y magkakaisa at magtutulungan. Tuloy-tuloy sa pagdarasal. Please God save the Philippines. Marami pong salamat sa nanonood ng aking mga video. God bless Pilipinas. Bye-bye.